Two, three, four.
Merong uh, walong bar dyan.
Ah.
Hanapin mo lang yung apat na tama.
Oh, sakalin niyo.
Bibigyan kita ng tatlong round. Sa bawat round, dadagdagan ko yung pera mo.
Ah, Diyos ko po. Tapos ikaw.
Hanggang tatlong round, may chance kang maglaro.
Ayan na. Oh.
Hanapin mo yung apat na tama. Merong powder dyan. Ingat lang, may powder ka sa mukha.
Ay.
Pag nabuklat mo.
Ay.
<laughs> Ready. Go.
Ay, Diyos ko. Pam, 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 pam. Pam, pam. Ay, ay, Diyos ko. Pam, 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 pam. Isa pa.
Oh, tatlo na lang.
Diyos ko po. Pam, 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 pam. Ito pa. Ay! Diyos ko po.
Dalawa na lang.
Diyos ko po. La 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 la.
Oh, isa na lang.
Ay, Diyos ko!
Isa na lang.
Ay! Ay, nasaan yung isa? Ah, hindi yan.
Isa na lang.
Eto.
<laughs>
Ay, sabi yun.
Tawag mo pa kailangan, pabayaan mo si Giselle.
Ay, tina mo ka, bakla ka. Go.
Game.
Tama? Ayan! Diyan na!
Isa.
Diyan, diyan, diyan.
Powder.
Ah! Nasa! La, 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 la!
Oh, dalawa na lang.
La, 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 la! La! Ay, ina mo.
Go.
Ako na, wala nanalo.
Danto sila sa?
Apat na tama.
Hindi tayo. Danto saan?
Ay!
Isa.
Ito po, teka mo.
Isa na lang eh, sikat na powder pa.
Ito, teka lang.
Abi na sa'yo.
Ah, Angel, teka dito, Angel.
Si Angel.
Two. Two. Ah!
Mali!
Powder.
Oy!
Ay, Diyos ko po!
<laughs> Dalawa na lang.
Ayun na, ganyan ako ay malas.
Dalawang tama na lang.
Dito, ano pipiliin ko? Di ba ko ng koko?
Patingin nga ako, punta ka pita.
Apat na tama.
Apat. Ito.
Kaya mo yan!
Ituruan mo ako.
Hindi pwede turuan.
Saan mo ito kinuha?
Sige, pwede ka naman magturo.
Tinago ko to doon.
O, turo ka. Ito.
Pag powder lumabas eh, ikaw lalagay powder sa mukha.
Ito, gusto mo?
<laughs>
Ito, gusto mo? Ha? Sabi mo, oh, Mars!
Ilan? Pag-apat, isang daan daw.
Isa, one fifty pag tatlo, nanalo ako.
Ginabuksan mo na yan.
Ito, buksan na.
One fifty.
Ikaw.
For one hundred fifty pesos.
Si Utol!
Oh, isa na lang. <laughs> Isa na lang.
Ayan na.
For one hundred fifty pesos.
Daddy, ito.
Isa na lang. Ingat, may powder dyan, ha?
Ah.
Doon, sa taas, Daddy!
Alam ko ang isa nasaan.
Saan?
Sa taas.
Ikaw, anong gusto mo dito? Pumili ka.
Sa taas. Tatlong
Asaan?
Ito, daddy, oh.
tama na yan eh.
Ay, eh, eh.
Ah, ayaw mo maniwala.
one hundred fifty pesos.
Mali yan.
Isang tama na lang.
Tingnan mo to. Ikaw ang tumingin.
Mali yan.
Oh! <laughs> Oh! <laughs>
Ah, ilan na lang? Ilan na lang?
Congratulations.
Yes, ma'am. <laughs> Ba? Akala nyo?
Lahat na nagpila eh.
Yes.
Yun, nangati na.
Nangatin na.
Ngayon lang ako nanalo!
Rumble mo na.
Salamat po sa Diyos!
Magkano?
Ay,
Rumble
one fifty.
Diyos ko, nanalo ako!
mo na.
Oh, ayan. Oh, singkwenta pa.
Congratulations!
Yeah!
Oh, isang set na lang.